This week on Kwentong Madiskarte, powered by P L D T Home.
So from two thousand, uh, ngayon, um, kumikita na kami ng around fifty K malinis sa isang buwan.
Click like, share, and subscribe for more Kwentong Madiskarte videos.
Hi, I'm Mico Joy Ligon. I'm a single mom. Nagtitinda po kami ng ukay or thrift clothes and our business name is Outfit Repeaters P H. Started with the jackets eh. Jackets, tag-ulan yan, June. June ako nag-start. May nahanap akong isang tao na, sis, meron kang ganito. Sabi ko, eto yung mga parang winter jacket. So, bumili siya, tatlo. Tapos, since meron akong mga medium na jackets, like yung mga pang-motor, leather jacket, start ako magsumali sa mga Facebook groups ng motorcycle. Mga nagjo-gym. Gym, may iba tumatakbo, runner na gusto naka-jacket. Hanggang sa sabi ko, ah, sige, gagawa na rin pala ako ng page. Para meron man lang akong ah, parang brand awareness. Pag may nag-message sa akin, ma'am, meron ba kayo pag-graduation? So, I don't stop na pag sinawala eh. No, I don't stop there. Sabihin ko, ah, ma'am, ano bang gustong kulay? I don't sell na parang um, yes or no question lang. Nag-build ako ng rapport. So, hindi ka man bumili ngayon, pero alam mo, next time pwede mo akong pagtanungan. So, whenever um, I see um, ukay, I don't see is tapon na eh. I see money in there na kailangan, kaya ko pa siyang um, gawing pera.